Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung tungkol sa mga USB modem na binili ng Comelec. Bago ang lahat, batiin ko muna kayo ng magandang araw mula sa Good News Update. Ito ang mainit na balita sa ibinunyag ni General Rio tungkol sa irregularidad nung nakaraang presidential election.
So lahat-lahat po, Sir Ted, ng mga bagong modem na tinatawag ay 20,300. At yung mga bagong modem po yan, base po sa naging payo sa amin at that time ng Globe, sapagkat siya po yung nangungunang telco company, nakakontrata ng Comelec, kinakailangan i-convert daw po dapat namin from 3G to 4G. Yung po kasing nabili namin ng mga modems noong 2016 kasama yung machine, 3G lang po yun, Sir Ted, Ma'am Angel. Kaya po, bumili kami ng mga bagong modems, this time po, 4G na. Ang problema po, yung lahat ng 4G na yan, ay iisa po yung IP address. 20,300 po yun.
So for reference, nagtanong tayo kay Google. So i-search nyo rin, type nyo sa search, "Can 4G wireless connection have the same IP address?" Okay. So, ang sabi ni Google, no. No. Sabi niya, hindi pwedeng magkaroon ng 4G wireless connection na may parehong IP address. Okay, sabi niya, on 3G or 4G, you would have a different address assigned by your wireless provider. So, ibig sabihin, si internet service provider, si Globe, si Smart, si Dito, mag-a-assign ng IP address, ng public IP address na walang kapareho sa bawat modem. Sa bawat wireless modem, mag-a-assign sila ng IP address, ng public IP address na walang kapareho. So, nag-iisa lang siya sa mundo.
Yung pinakita nilang reception logs ay dapat public, no? Pero yung sinuri namin yung raw files, aba, ang lumabas private. So gumawa private network itong Smartmatic na sinekreto nila sa publiko, no? Dahil yung sa demonstration nila, wala dapat any device between the VCM and the Comelec servers, no? Eh nagkaroon. Eh yung di na nila maitanggi na mayroon talagang private IP address, kahapon ay nagpa May press forum, no? May media forum ang press con ang Comelec at si Chairman George Garcia nagsabi mismo, yes, inamin niya na mayroong private network at gumamit sila ng private IP address.
Press con.
Bumili kami ng mga bagong modems, this time po 4G na. Ang problema po, yung lahat ng 4G na yan ay iisa po yung IP address. 20,300 po yon.
So for reference, nagtanong tayo kay Google. So i-search nyo rin, type nyo sa search, "Can 4G wireless connection have the same IP address?" Okay. So ang sabi ni Google, no. No. Sabi niya, hindi pwedeng magkaroon ng 4G wireless connection na may parehong IP address. Okay, sabi niya, on 3G or 4G, you would have a different address assigned by your wireless provider. So, ibig sabihin, si Internet Service Provider, si Globe, si Smart, si Dito, mag-a-assign ng IP address, ng public IP address na walang kapareho sa bawat modem. Sa bawat wireless modem, mag-a-assign sila ng IP address, ng public IP address na walang kapareho. So, nag-iisa lang siya sa mundo. Ang sinasabi ni Comelec Chairman Garcia na bumili sila ng modem para sa BCM. So, ang bawat BCM, merong modem yan na magtra-transmit ng total votes ng presinto. Bawat presinto may isang BCM na ang modem na yon ay magtra-transmit ng boto papunta sa transparency server. Ang modem na yan, 3G man o 4G, na galing sa ISP, ang ISP ay Internet Service Provider, ay may unique na public IP address. Ang ibig sabihin ng public IP address na unique, ay walang kapareho sa buong mundo. So, yung modem na nakakabit sa isang VCM may public IP address na unique na walang kapareho kahit saan man sa mundo. Ang mga example ng ISP, Internet Service Provider, ay ang Globe, Smart at Dito. Ang sinasabi naman ni General Rio na dapat sinunod ng Comelec o Smartmatic ang standard. Kaya tayo bumili ng wireless modem para sa mga VCM para ipadala nito ang mga total votes per precinct via internet. So, dapat ang ginamit na transmission ay ang internet. Ibig sabihin, pag ang internet ang ginamit mo, ang maililista sa transmission log ay ang public IP address. So, dadaan sa internet, merong public IP address. Pero lumalabas na nasa transmission log ay ang mga nakasulat ay private IP address. So, ibig sabihin ng private IP address, nasa loob na ng network. Ito, isang network to. Isang network to para sa transparency server na ang pumasok na mga data galing sa device na may private IP address na 192.168.02. Okay, so 192.168.0.2. Ito ang private IP address ng isang device na merong 20 million votes na pinadala dito sa transparency server. Ang ibig sabihin ng private IP address ay konektado na yung device dito sa transparency server. Hindi siya dumaan sa internet. Hindi siya dumaan sa tamang proseso na dapat sa internet dumaan na merong ang isang VCM merong public IP address na maililista sa transmission log. Kaya tayo may modem para ipadala ang mga boto ng bawat presinto Mula sa presinto papunta sa transparency server na ang paraan ng pagpapadala ay sa internet. Ito ang napakalaking irregularidad kung bakit ang data ay galing na mismo sa loob ng network na nasa private network. So, follow na kayo para ma-notify kayo pag may update tayo. Thank you!